This is just the beginning.
Thunder 1, I need a status report. Roger. Thunder 2, Thunder 2. How we doing on North Sector?
Station 4 secured. Station 4 all secured.
Thunder 5, Thunder 5, do we have the roof secured?
Roof secured.
That's a roger. Thunder 6.
Manuel, yung dati, rumpida.
Nahati!
Sandali lang, uwi na ako.
Sandali, sandali.
Bakit?
Total, inistorbo mo na rin pag-iensayo namin. Ituloy na natin. Hindi ba ikaw nag-iensayo sa akin nung araw?
Ay, hindi ako, si Masutero.
Siya naman ang ensayuin mo ngayon.
Ay, yung sinain ko eh.
Hindi, busog pa ako. Ariel, yung dati.
Redunda? Rebunda o sinuwali?
Kahit na pasuklay.
Ang ilong ko yata, natanggal ang ilong ko. Ang ilong ko.
Bumalik?
Oo. Oo.
Ulitin po natin.
Ang ilong ko yata nawala eh.
Ulitin natin po.
Naku, naku, huwag na! Bayaan mo na yung alamat na yan.
Ah!
Ipakita mo ang iyong bilis, Ariel. Salagin mo ang mga butil ng mais. Wala pa sa ikasampung bahagi ng bilis ni Manuel ang ipinakita mo, Ariel. Ipakita mo kay Ariel ang katotohanan ng aking sinabi.
Pagkat nasa ika-6 na pagbibilog ng buwan pa lamang tayo, Ariel.
Malakas na ang loob mo, Ariel, at maliksi ka na. Pero kailangan makita mo muna ang mga paraang dapat mong matutunan sa pakikipaglaban kapag hawak mo na ang kamagong. Ariel, madalas mong marinig na isang mandirigma ng arnis ay kailangan lumipad ng tulad ng isang ibon at lumubag sa lupang tulad ng tuyong dahon. Masasaksihan mo ngayon.
Dalian mo. Ngayon nga lang dumalaw sa akin yan. Baka mainip. Halika na.
Labs ka nun, hihintayin ka nun.
Nasabik na ako sa'yo eh. Kala ko nakalimutan mo na ako eh.
Pwede ba yun? Alam mo namang hindi ka nawawala dito sa puso ko.
Saan ka nagtatrabaho ngayon?
Sa club.
Ha?
Pero huwag kang mag-alala. Hindi ko naman pinababayaan yung sarili ko eh.
May bago ka na namang babae, Emil. Lagi kang wala. Hinahanap ka na ng mga empleyado mo. Napapabayaan mo na negosyo natin.
Tag-init ngayon, Mama. Kailangan magpalamig.
Kwarta lang ang katapat ng init na yan. Kayang tapalan ng pera. Pero ang babae. Ilang babae na ba nagdaan sa buhay mo, ha?
Iba si Milagros, Mama.
Paring magkakaiba ang kanilang itsura at katawan, pero iisa lang ang kanilang kaluluwa. Bakit ba hindi ka kasi kumuha ng disenteng babae?
Mama, ay parang gamit na pwede mong bilhin. I-dispatch siya kapag tapos mo nang gamitin. Pero iba nararamdaman ko ngayon. Mahal ko siya eh. At papatay ako ng tao.
Bakit ka pumunta dito? Baka makita tayo ni Emil.
Hindi na ako makatiis, Marisa. Umalis na tayo. Tumakas na tayo. Iwanan mo na mo asawa.
Natatakot ako, Alfred.
Huwag kang matakot. Sagot kita. Papatayin ko siya. Magkasama lang tayo.
Sukdulang patayin ko kayo. Hindi kayo makakalabas ng buhay dito sa bakuran ko. Dahil ibabaon ko kayo dito. Ano?
Parang narinig ko na yun ah. At kung hindi ako nagkakamali, parang may namatay. Ilan pa bang tao ang papatayin mo, anak?
Hanggat may mga taong gustong umagaw sa pag-aari ko.